Sound check, sound check, sound check. Good morning. Good morning mga ka biyaheros, biyaheras, no? <clears throat> So nagluluto tayo ng pang-almusal para sa pagpasok ng anak ko. May kanin pa kami. Oh. Yan. Yun mga kabiyaheros, no? Good morning mga kabiyaheros, biyaheras natin dyan. So, yan. Talagang kawali pa lang, lutong-luto na. Oh. So, lagay natin ng mantika. Oh. Mm-hmm. So, di ko alam kung ano ang tawag nito sa ibang pagkalulo, pagkaluto. So, uh, yan. So, yun yung request ng anak na yun daw ang kanyang ulam. Mm, yan oh. Oh. So, tatlong pirasong itlog. Tapos, iluluto ng paganiri at paganoron. Yan. Mm-hmm. Mm. Okay. Tapos yun yung pagmumukha ng pobreng three-wheeler driver. Yan. Hubad baro yan kay ako'y naiinitan sa pagtulog. Ganun siguro talaga mga kabiyaheros pag mataba. Uh, ano, uh, talagang ang pakiramdam mainit. Mm. So, sa ibang tawag nito mga kabiyaheros, no, tortillas ang tawag. Mm. Yan. Yun, ah, yun lamang. Hindi man nabuo pagka, ano, pagbaliktad. Ah, eh, importante na baliktad. Ah. Okay. So yan mga kabiyaheros, biyaheras natin. Good morning, good morning, good morning. Lalo na doon sa mga bana, uh, namamasada. So ako siguro ay hatid ko muna yung aking anak. Hmm.
na maaaring panoorin ng mga guest habang Sa loob nito ay
Mm-hmm. Okay, ingat-ingat po tayo sa ating mga paghahanap buhay.
labintatlong atrium na may
Dahil iisa lang ang ating buhay.
mga concert halls at iba pa.
Ah, yan.
Sa madaling sabi, ang pagsampa sa Costa Concordia bakasyon grande.
Yan. Ayan, luto na mga kabiyaheros.
Meron siyang mahigit sa one thousand five hundred na guest cabins at six hundred one crew cabins.
Uh-huh. O, yun.
Kung kaya mag-accommodate ng dambuhalang luxury cruise ship na ito ng mahigit sa four thousand
Yan. Tapos, thank you nga pala sa mga taong nanonood o nag-follow sa ating mga videos mo.
kumpara, higit na mas malaki at mas malawak ang kaysa sa Titanic.
Maraming salamat po sa inyo.
Ang sukat ng Titanic ay umaabot lamang sa two hundred sixty-nine meters.
So, maraming salamat sa inyong pag uh, panood ng aking mga simple vlogs.
Nito ay umaabot lamang sa three thousand three hundred twenty na katao. Sa madaling paghahambing, ang Costa Concordia ay mas pinalaki, mas pinalawak at mas pinagarbo Titanic.
Yan na. Yan yung aking biyanan, no? Nagkape.
Bagamat angat sa bawat aspeto ang naturang modernong barko, tila parehas ng nakatakdang ending ang kahihinatnan nito.
Uh-huh.
Ang pangangalaga at pangunguna sa Concordia ay napailalim sa kamay ng kapitan na si Captain Francesco Schettino.
Okay. Tatabi ko lang yung uh-huh.
Bagamat bago ang barko, si Schettino ay matagal ng kapitan para sa kumpanyang nagmamayari sa Costa Concordia na Costa Cruises na subsidiary ng Carnival Corporation.
So, yan.
Bago sumampa ng Concordia, si Captain Schettino nagtrabaho na para sa Carnival sa loob ng apat na taon.
Yan mga kabiyaheros, biyaheras, no? Uh-huh.
At noong two thousand six nga, ang madalas na ruta ng Concordia ay umiikot lamang sa mga tourist destinations sa Mediterranean Sea.
So, five uh, thirty-three ang ating time check.
Matapos ang anim na taong rutina sa mga rutang ito, tila isang gabi ng pagsasawalang bahala at pagiging kampante ang tumuldok sa pinakatampok na cruise ship expedition ng Carnival Corporation.
Yan yung ating modernized three-wheeler T V S King
January thirteen, twenty twelve, habang nasa kalagitnaan ng normal nitong seven-day cruise, nalilibot sa iba't ibang mga lugar sa tatlong mga bansa,
Deluxe. Ah, good morning. Good morning sa ating sasakyan. Oh, yun din yung ating traditional.
ang Concordia ay umalis
So, nilagyan ko muna siya ng trapal.
ng bandang seven eighteen ng gabi.
Ah. Oh, hanggang dito na lang muna ang ating videos.
Dapat niyang baybayin ang
Maraming salamat sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating YouTube channel.
Ito ang parating
Ganun na rin sa ating Facebook page. Bye-bye, God bless. And
sa lugar na iyon. Ngunit sa araw na ito, napagdesisyonan ng kapitan at ng management sa gawa.
to God be the